Good day everyone! So another episode na naman ng Cast and Catch PH. Ngayon magbo-boatcasting tayo sa island ng Balaki. Afternoon na to. First time namin itatry ng afternoon. Titignan namin kung may makukuha. Usually kasi morning kami pumupunta. Like madilim pa nandun na kami. Pero ngayon tatry namin ng hapon kasi yun lang yung fit sa schedule namin. So tara, sama kayo. Cast tayo. Ayun, nandito na kami sa bangka. Papunta na kami ng Balaki Island. So again, I'm Ed. And kasama ko si Steph.
Ang poging bangkero.
Poging bangkero. Tara, sana marami kaming mahuli kahit afternoon fishing to. I think ito yung first time ko ang gagawin. Soft bait lang ulit, pakita ko sa inyo mamaya. Okay, tara, let's go! Magse-set up lang muna kami dito, magmimina-mina lang tapos boatcasting na. Pakita ko muna sa inyo yung island, maganda. So, balik na tayo sa boat.
Alright, mahangin! Mahangin! First cast. Mahangin! Oh, yun. Ay, sayang. No, mahirap pagka mahangin, di mo maramdaman yung ano. <laughs> Kasi inihila eh, di ba?
Oo.
Hindi mo maramdaman kung may isda. Tambahan na lang talaga to. Sumabit! Thank you! <laughs> Very good. Ah, sama-sama kayong maboring manood sa akin. <laughs> Ayun, natanggal. Ah, kinagat. Ah, meron. Meron. Eh, kinagat eh. Hindi natin ulit. Hindi na ako marunong ah. Meron, meron. Oh, wow. Oh, kilabot ng lapu-lapu yan. Quick kwento lang mga paps, ano, nung hindi na nasundan yung video namin nung nakaraan eh. Dahil nag-fishing kami tapos ganda sana, ang dami rin namin huli, ang sarap i-share sa inyo, ang sarap i-content. Kaso nahulog yung camera sa tubig, yun yung reason kung bakit ngayon lang uli nakapag-video, tapos naging busy. Sayang, DJI Osmo Nano, nahulog yung camera. Pero yung katawan na iwan sa akin. So sa mga nangangailangan dyan ng Vision Dock, tara, swap tayo. Bilhin nyo na sa akin yung kalahati. Buti pa si Steph nakaisa na. Ilan lalim nito? Mga 5 meters? Sabit din. Pero ito yun. Feeling ko mga damo. Ayun. Ito, hindi sabit oh. Ito isda. Yes. Ay, hindi. Damo ata. Hindi naman gumagalaw. Ah, well, sumabit sa isda. Okay. Sumabit sa isda. <laughs> Kaya release natin ha. Pero walang video yan. Kahit yan. Hindi, joke lang. Di na zero. Meron na nahuli. Baby nga lang. Meron na akong minnow dito, Master Eli. Ayun na to, sabit na lang. Shout out kay Master Eli. Kailan tayo ulit mag-fishing? Gusto ko nang bumalik dun sa Balabac. Hindi ako nakapag-vlog nung nakaraan. Nag-enjoy ako masyado dun eh. Dali. <laughs> Lapog! Oh, pwede na to. Pwede na para may ulam na. Oh, meron na. Oops. Ay, naputol! Ah! Naputol! <laughs> Bakit ka naputol? Ay, <laughs> Ano? Tiki-tiki, Master! Tiki-tiki! The legendary! The legendary! The one and the only! Tiki-tiki! <laughs> Oh, magtawag ka ng tuna. <laughs> Oh, meron. Merong sabit! Ay, meron. Ayun, oh, meron eh. Meron.
Meron?
Meron, maliit.
Oh, tinawag niya yung tatay niya. Kuya! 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 <laughs> Tinawag ng tiki-tiki yung kuya niya. Mas malaki to. <laughs> Ibabalik rin kita, huwag ka mag-alala. Oh, malusot mo. Oo. Sabi ko tunay yung tawagin. <laughs> Ba't tumawag ka ng T-Rex? T-Rex. <laughs> Bye-bye. Tinawag niya yung kuya niya. Puro ata tiki dito eh. Kaya mga paps, ano bang mga teknik nyo pag ganitong mahangin? Uy, meron. Ano to? Ano to? Ano to? <laughs> Palitan nata ang laban eh. <laughs> Pang aquarium mga master, ang liit. Ano to? <laughs> Ay, tiki-tiki! Yung kuya! Puro tiki. Tiki na naman to. Tiki na naman to. Oh, hindi. Hindi. Oh, wala po. Pwede na. Oh. Ha, pwede na. Oh. Ano to? Coral trout? Maliit na naman. Maliit na naman. So, dahil may video, magpanggap tayo, nagre-release tayo. <laughs> Bakit kayo bang mga nanonood? Nagre-release ba talaga din kayo? Maniwala ako sa inyo. <laughs> Oh, Diyos ko, sabit na naman. Ah, sumabit tapos. Oy, octopus! Octopus! <laughs> Ano to? Octopus! <laughs> Pugita! Pugita! Pugita, my God! <laughs> Pugita! Oh, oh, Pugita! Hindi ko siya, hindi ko alam gagawin ko sa kanya, Paps. <laughs>
Pugita naman pala.
Pugita! Ayan o, pugita. <laughs> Pang takoyaki. Alright. Grabe yung soft bait talagang kahit ano nahuli niya eh. Oh. Nakahuli kami. Nakahuli kami ng pugita gamit soft bait. <laughs> Gagi, nagtinta na. <laughs> Wala na akong puwan. <laughs> Pugita. Alupit. Alupit. <laughs> Sarap pa, basta sarap. <laughs> Pugita, baby.
Ayos.
Ayos. <laughs> Sumabit sa pugita.
Tumabit, tumabit.
<laughs> Solid, sumabit sa pugita. Pwede pala yun, no? Soft bait sa pugita. Lupit. Dinuguan ng pugita. Lipat mo ng pwesto! Puro pugita! <laughs> Lipat lang kami sa mas mababaw. Malalim na eh. Hindi na kaya ng soft bait. Ay, swertehin sana. Oh, meron tayong isang kanuping. Alright, kanuping.
<laughs> Okay. Kaso bulok yung reel ko. <laughs> Hindi maikot. Nag-stuck na siya. Nagugulat siya. Okay. Yan muna. <laughs> Pero hindi na nahila yung drag ko. Wala kasi headshake eh, no? Pero parang magaan lang. Of course! It's kanuping! <laughs> Swerte ko nga na sa kanuping dito ah. Oh! Alright! <laughs> Ay, mamahulog ka pa. Ayun na naman.
Start recording.
Start recording. Hindi, maliit. Kala ko, kanops na naman eh. Ay, kanops nga talaga! Kanops! <laughs> Swerte ko kayo sa kanuping. Tawagin mo akong Kanops King. The Kanops King! Ang sarap mag-fishing. Kaya punta na kayo dito sa Zambales or Infanta, Pangasinan. Kontakin nyo si Boss Steph, pinakamalupit na bangkero ng Infanta. Hanggang Santa Cruz yan. Saka maraming mga tropa dito na i-guide kayo. Ayun, sumabit na ako. Ay, may isda! Teka lang. <laughs> Kwento kasi ako ng kwento eh. Sumabit tuloy. <laughs> Oh. Papal pa yan. Ito yung kumagat habang <laughs> nakikipagkwentuhan ako sa inyo. So ayun mga paps, wala. Okay na kami. Pahinga na. At least meron na huli. Pakita ko sa inyo. Oh, ay. Oh. Diba? Not bad. Meron ng pang-ulam. Okay. Susunod ulit ah. Another episode na naman ng Cast and Catch PH. Let's go!